Good morning! Meron po akong salmon bigay ng aking kaibigan diyan sa ka, ano, kabilang side. Salamat sa iyo. Salmon. Maagang blessing talaga, oh. Libre na rin tayo ngayon ng ating ulam. Lagi na lang libre. <laughs> Ganyan daw kasi pag mabait, maraming <laughs> nagbibigay. <laughs> Mabait ba? Joke lang. Siyempre, ang ating pineapple tidbits ba to or chunk? Yan. Tsaka ang ating lamas. Cute kaya akong Bombay, guys, oh. Tapos ito. Sige lang, okay na yung Bombay. Sobrang mahal kasi. Kamatis, siyempre ang ating pangsarsa. Ito. Yan. Mag, ano ako, escabeche. Lagyan natin ng tuyo. Isang tuyo meron ako doon. Isang burot na tuyo. Ayan po. Ang ating i-escabeche. Ayan. Para may ano, maiba na rin yung ano natin. Lagi na lang kasi prito, ihaw. So, para maiba, mag-escabeche tayo. Pero sarap din ito iihaw, guys, promise. Kahit na iprito. Kasi yung ano sa tiyan niya medyo mataba. Mataba talaga. Ayan po. Kamatis, Bombay, sobrang cute. Pero okay na rin yan. Tapos ang ating pineapple chunks. Hindi ko alam kung chunks ba ito or tidbits. So kalahati lang ng ano, pineapple. Ang importante din doon yung ano niya, tubig. Yan. Mm-hmm. Ganda ng kamatis o pulang-pula. Tsaka syempre ang ating salmon. Salamat sa nagbigay pala. Libre na ulam ko. Ito lang i-ano ko, escabeche. Ayan. Sobrang taba oh. Ano pa, preskong presko. Ang ating pangsarsa. Ayan po. So, abangan mamaya ang ating escabeche. So, mag, ano na ako, maghugas nito. Oh. Linisan natin ng mabuti. Tanggalin itong mga kaliskis. Siyempre, yung ano niya, laman loob. At saka, maghiwa na tayo ng ating kamatis, bombay, luya, ahos, sibuyas dahon na malapit na maano, dedo.
Ayan po. So, ready na natin iprito yung ating isda na salmon. Tsaka may ano ako, oh, tuyo. Burot na tuyo. Para may ano lang, may alat-alat din tayo. So, ready na tayong magprito. Ayan. Super taba niya guys, oh. Preskong presko pa talaga. Ayan, nilagyan ko ng paminta powder, asin. Ayan lang. Ayan na, luto na yung isda. Ready na natin igisa sa maraming kamatis. Siyempre, may mga sarsa din. Ayan, oh. At may tuyo tayo, burot na tuyo. Ganda pagka-prito, oh. Crispy yung ano niya, balat. Ayan. Mag-isa na tayo guys ng ano, lamas. Madilim. <laughs> Madilim, malayo ang ating ilaw. Sige lang. Balang araw magkailaw din tayo. <laughs> Joke lang. Yan. Actually, may ilaw talaga dito. Kinuha ko lang. Yung ano ba, rechargeable. Ayan. So, ito na po ang ating isda. Nilagay ko na. So, ayan, oh. Yan. Nilagay ko na yung pineapple juice ni Incan. Yung ano, sabaw ng tidbits. May tidbits na rin ako pero konti lang. Yan po. Ayan. Hmm. Ayan. Madilim pa rin. So, kain tayo guys. Naluto na po yung ating escabeche na salmon. Yan po. Hmm. Lumabas talaga yung katas ng ano, kamatis natin. Ayan, oh. Wow, sarap. Ito yung gusto ko dito na party, oh. Yan. Ito po, maano siya. Mataba. Ayan po.
Ayan. Tubig lang tayo ngayon, guys. Kasi nakadalawang mug na ako na kape kanina. Ayan. Mm. Sobrang lamig. Ganyan talaga kung, kung kumain, mas marami ang tubig. Nabusog na ako sa tubig pa lang. So parang hindi nakuhaan yung kanin natin ba. Ayan.